Beses lang kayo nag, nagkikita?
Yun nga, sir, nung doon sa office niya, nung nag-case conference po kami with the anti-cybercrime, with N B I, and then nung pangalawa nung sa Lipa, sir, na ako'y P D na po ng Laguna, na
How about itong si Kwan, si Julie Patidongan? Matagal mo na itong kilala?
nung sa Laguna na lang po kami nagkakilala niyan, sir, ni Don Don, sir.
Palagi kayo nagtatawagan ng cellphone.
Nagkakatawagan po, sir.
Okay. Si Mister Atong Ang, may sinabi pa kanina na gusto mo daw siya magsinungaling, na pinapaangkin mo sa kanya na siya ang nagfinance, nagpagawa ng building ninyo.
Tumulong po, sir.
Totoo yan na gusto niyang magsinu-, gusto mong magsinungaling siya.
Sinabi ko lang, sir, na tumulong siya. Sina
Hindi nga, kaya, kaya nga tumulong siya, di ba? Sabi niya, nag, nagtataka doon siya, bakit uh, pinapaangkin mo sa kanya yung pag-construct ng uh, building ninyo doon sa kampo. Yun yun ang sabi niya. Totoo yan na sinabihan mo siya na sabihin mo sa mga tao na ikaw nagpagawa nito.
yung isang portion po siguro, sir, talagang siya na, dahil nagbigay nga po siya ng one million na, eh, na tulong, sir, for renovation. Hindi lang po isang building ang nag-renovate ko po sa ano, sir.
Ako, hindi, hindi kita minamasama diyan sa paghingi mo ng tulong.
Opo, sir.
Kasi ako naging pulis rin ako.
Yes, sir.
Normal talaga yan na maglapit tayo sa mga politiko, sa mga negosyante. Pat, tulong, tulong sa para hindi naman binubulsa yun eh.
Yes, sir. Opo, sir.
Paggawa ng uh, kampo, okay lang yun. Pa-repair. Marami ba mga mababait na tao, kagaya ni Atong Ang, na mabilis magbigay ng suporta. So, okay lang yun sa akin. Kaya confirm ko lang ito ngayon sa'yo para, kasi sinasabi ni Atong Ang na you are apparently a part of the conspiracy to put him down.
Ay, hindi ko masasabing ka, part ako, sir. Kasi, alam ko naman, ginagawa ko lang.
So, diretso, diretsahin kita. May, sabi niya, ang pinaka-suspect niya is uh, Mister Uh, uh, Bong Pineda.
Yes, sir.
May kaibigan ba kayo ni Bong Pineda?
Hindi, sir.
Hindi.
Hindi po, sir.
General Cascolan.
Hindi din, sir.
Oo. Naging Chief P N P mo yun, hindi mo kilala. Hindi, kaibigan mo, bata ka ba? Ni, hindi.
Hindi, sir.
Sino naglagay sa iyo as P D ng, uh, kwan, ng uh, Calamba, uh, ng Laguna?
Hindi po, sir. During the time of General Eleazar po, sir.
General Eleazar.
Yes, sir.
O ito ngayong mga kaso ni Julie Patidongan na apparently parang gawa-gawa lang daw, sabi niya Atong Ang para i-pin down yung tao niya. Ano masasabi mo doon sa mga kaso na hinaharap ni Patidongan, yung mga double attempted, uh, attempted uh, murder, ba yun? Frustrated murder?
Wala akong masasabing may kinalaman.
Hindi mo, hindi mo time yon?
Hindi po, sir.
Okay. Sige.
Yes, sir.
Satisfied ka, Mister Atong Ang? Doon sa, eh, kung magtanong ka, you direct it to the chairman.
Your Honor, eh, eh, sa inyo, Your Honor.
And ako na magtatanong sa kanya.
Your Honor, ang ano ko lang dito, number one, yung sinasabi niya, selective ang isip niya, ang utak niya, nung ano po na sabi niya, hindi niya matatanda na sinabi niya ang dudukutin. Nung sinabi niya po yun, kaya ang daming accomplishment na nahuli dahil hindi nga ako pumapayag sa ganyan. Pwede niyo, kung sinasabi niya, hindi niya matanda na sinabi niya, pwede niyo natin tanungin yung N B A dito, baka, baka, baka narinig. Ang mga tao ko lahat kasi narinig eh. Number two, yung ano po, Your Honor, yung sa Laguna, uh, sa Lipa, yung sinabi niyang halos tapos na yung pinakita niya sa akin picture. Hindi siya humihingi ng pera nun, nag-donate lang ako. Ang sabi lang niya, akuin ko lang daw yung, uh, yung uh, akuin ko lang daw na ako nagpagawa lahat. Sabi ko, hindi ko makita logic. Kaya tinawagan ko si Attorney Carol. Kasi si Attorney Carol lang kakilala nila, tsaka si Joseph eh. Never ko siyang kilala, kaya ang sinasabi ko, nakita ko lang siya once, twice nung lumapit, eh, hindi ko alam pangalan niya eh. Sa, natanda ko lang mukha niya. Nung nakita ko, oh, ikaw pala P D ngayon, Colonel. Tapos nagulat ako, ba't gusto niya ako magsinungaling agad? Eh, ba't sanay na sanay ka magsalita, magsinungaling ang tao? Yun, yun na ano ko. Tapos nalabas ng mga testigo mo, puro nagsisinungaling. Alam naman natin, dadamay mo pa yung mga pulis, di ka naawa. Kasi utak pulis din ako eh. Pare-pareho tayo eh. Nakita niyo naman, Your Honor, di po ba? Nakita niyo naman siya magsalita. Colonel ka, P D ka, hilaw ang, hilaw ang salita mo. Ito terminology na natin to eh.
Okay, thank, thank you, thank you. Thank you for that. Ano, anong reaction mo?
Sir, yung sinasabi na makakalimutin ako, siguro, sir, sasabihin ko, sleep of a tongue. Kasi, sir, pero kung talagang didiretsuhin kung yung sinasabi ni Mister Atong Ang na dukutin, hindi sana ginawa ko na, sir, ba't pa kami nanghuli? Nanghuli po kami.
Ito ha, huwag mong sabihin nga, posible, posibleng nadukot dahil nga na may, meron tayong nahanap ngayon na thirty-four na tao.
Hindi, sir. O, sir, pero wala po akong kinalaman doon, sir.
Kaya nga, kaya nga, very crucial yung statement mo na pagdudukutin na lang natin mga yan dahil nga may nahanap tayong thirty-four na tao.
Yes, sir. Pero wala po akong kinalaman doon, sir. Ang, ang pinag-usapan lang namin doon, sir, yung involved sa cloning. And nahuli po na amin yon, nakasuhan. After that, wala na po kaming kinalaman, sir. Ito yung pumunta.
Cloning, cloning operations yun.
Cloning operation lang, sir.
Okay, I will take that up later. Meron tayong uh, kaso dyan. Mag-update na sa D J about that.
Opo, sir.
So ano pa?
Wala na po, sir.
Thank you.
Opo, sir.
Salamat ha. But before, uh, yung kay section, yung kay section, mamaya kay section, pwede pwede tapusin muna natin itong, uh, sana yun, nawala na yung magkapatid na dalawa kanina dito. Balik muna kayo kasi hindi pa kayo tapos. Pag ganun-ganun tayo eh, that's normal for a hearing na, sir. Ayun, <laughs> yan na, sir. Oh, sir. Balikan natin kasi naputol ka na nag, uh, pinagbigyan natin si Mister Atong Ang na magsalita. Saan ba tayo last? Ano yung sinabi mo kanina?
Doon po sa ano, kay Michael Calaveria po.
Ha?
Kay Michael Calaveria po.
Michael Claveria.
Calaveria po.
Doon ito nangyari, sa, sa loob ito ng sabungan o sa safe house o sa police station?
Sa loob po na sabungan nangyari po yun.
Okay, sige, tuloy mo.
No, nung pong ano, nung binitbit na po nila kami, yun nga.
Pero, pero bago ka magpatuloy, ha, uh, do you confirm or deny na ikaw ay convicted? Convictado ah? Convictado ba ito o napaila na ng kaso?
Convicted po, Your, Your, Your Honor.
Convicted ka ng drug case noong uh, twenty oh two?
Opo. Na ano lang po ako doon, Your Honor, na para pong naset up lang po kami doon.
Para pong na-sit up.
Opo.
Pero gumamit ka talaga noon.
Noon po, noon po.
Oh, gumamit ka.
Pero hindi na po nitong ano.
Okay, anyway, that's kung lang yun. Or character reference lang yun. two thousand two pa yun eh.
Opo, opo, opo.
Itong iniimbestigahan natin ngayon, twenty twenty-one na na mga kaso ito. But sige lang.
Opo.
Wala pang tokhang noon. Oplan tokhang. Wala pa.
Wala.
Kaya pala tumaba ka na ngayon, no? Wala, huminto ka na, no? Wala, oh, kapal na yung pisngi mo. Mataba ka na. Okay na. Sige, continue.
No, noong pong kinuha po nila kami, habang binabiyahe po nila kami, yun nga po sabi sa amin na bakit si Boss Atong daw ang binangga namin. Binangga po daw namin si Boss Atong ay pader po daw si Boss Atong.
Sa sabi ni
Michael Calaveria po.
Michael Claveria. Tapos may sinabi ka pa kanina na alam niyo ba na limang libo lang?
Opo, opo. Sina- sinabi po nila sa sinabi po nila sa amin na sabi, alam niyo ba, tumawag sa akin si Boss Atong, lima libo lang isang ulo yung binabayaran sa inyo.
Ano ba sabi?
Pero sa ganun man, hindi namin kayo para patayin. Ang sabi sa amin po, papipiliin namin kayo, kaso o patay.
Ano pinili mo?
Ay siyempre po, sa ano, sa amin po, ay kaso na lang po kaysa patayin po kami.
Okay. Tapos, saan na kayo dinala?
Nung ano po, dinala po kami sa safe house nila.
Safe house.
Opo. Yung sa tinatawag pong bahay po.
Alam mo yung anong, anong safe house? Ha?
Ano po, ba, ano lang po siya eh. Bahay, bahay lang po siya eh.
Safe house ng mga pulis.
Pa- Parang ganun na po. Tawag nila sa kanilang ano, safe house.
Gaano kalayo galing sa sabungan?
Mga fifteen minutes po.
fifteen minutes.
Opo.
Dinala kayo doon.
Opo.
Oh, ano nangyari pagkatapos?
Dinala po kami doon ay mga mag-aalas sais po ng umaga. Tapos nilabas po kami alas diyes na po ng gabi.
Sige, tuloy.
Nung pong nilabas po kami nila, nagpunta po kami dito sa may parting Pagsanjan po. Hina- Naghanap po sila ng pagtitigilan. Nakakita po sila nung nag-aantay po doon na single na isang par- barangay tanod po. Ngayon po, doon po sila tumigil hanggang doon po kami pinicturan.
Pinicturan.
Opo.
Bakit?
Tinan, tinamnam, nagtanim po sila sa amin ng drugs po.
Ng ano?
Drugs po.
Drugs.
Opo.
Sa Pagsanjan, Laguna.
Opo, opo.
So galing sa simbahan, galing sa sabungan, diretso kayong safe house.
Opo. Opo.
Pagkatapos sa safe house, pumunta pa kayo sa Pagsanjan, Laguna, at doon kayo pinantingan ng uh, droga.
Opo, doon po nila kami pinicturan po. Opo, opo. Sabi po daw, doon po daw kami nagtransaksyon.
So, pagkatapos noon,
Pagkatapos po noon, dinala na po kami sa ano, pinaihi po kami, tapos pinating, pinatignan kami.
pinaihi para sa drug test.
Opo. Sa drug test po daw. Tapos at saka yung dinala po kami sa ospital. Pagkatapos po noon, dinaretso po kami ng Pagsanjan. Doon po kami kinulong.
Pagsanjan Police Station.
Opo, opo.
So, kailan kayo nilipat sa provincial jail from Pagsanjan?
February po ata. February.
So, pag, pagkatapos noon, ano nang nangyari sa inyo? Pagkatapos na ng, uh, doon sa Pagsanjan.
O, doon po, nung kami kinasuhan na po, nan, nag-ano na po, yung mga kasama namin, nagpiyansa, eh kami po, hindi po namin kaya. Kaya na, napipilitan po kami mangulungan po.
Meron kang sinabi about uh, yung nag-ring yung cellphone mo. Tapos tinanong ka kung sino.
Opo. Yun po yung ano, y- yun po yung tiga Mandaluyong po, yung pong isang boss po namin.
Anong pangalan?
Ronkelme po.
Ha?
Ronkelme.
Ronkelme. Anong pa- first name?
Alejandro po.
Alejandro?
Opo.
Tapos,
Nung pong ano, sinabi po sa akin, bakit daw tawag ng tawag yun? Sabi ko po, maglalaban po kasi kami ng manok kinabukasan po.
okay,
Kinaumagahan po, maglalaban po kami ngayon. Ang sabi po sa amin, sige, sagutin mo, papuntahin mo. Pag pinapunta mo yan dito, nakuha namin yan, pauuwiin namin kayo. Yun po ang sabi. Kaya ngayon po, sa akin po, pinapunta ko po.
pumunta naman.
Opo. Pumunta po.
Saan pumunta?
Sa Santa Cruz din po, sa bayan po, sa Tulay po.
Tulay.
Opo.
Tapos,
Doon po nila hinuli yung tao.
hinuli nila
Opo, may dala po manok.
si Ronkelme.
Opo.
Saan nila dinala?
Kinu- in, binukod po nila sa amin yun, dinala po nila sa Lumban.
Lumban.
Opo.
Tapos,
Kinasuhan din po ng drugs hanggang sa nakapagpiyansa po agad.
kinasuhan rin ng drugs sa Lumban, Laguna.
Opo. Opo.
Hindi sa Pagsanjan.
<clears throat> Hindi po. Bi- Binukod po kami kasi po tatlo-tatlo po ginawa po sa amin eh. Tatlong bata, tatlo po matanda doon sa Lumban po. Tapos yung tatlong bata sa Pagsanjan po.
Tapos,
No, nung makasuhan na po kami, pina, wala na pong ano, hanggang sa nandito na po kami, nangungulong po kami.
meron kang sinabi sa affidavit mo doon sa N B I, nasabi mo, hindi kayo pinatay dahil may umarbor sa inyo. Sino bang umarbor sa inyo?
Opo. Si Mayor Voltaire po daw.
Mayor Voltaire
Voltaire. Tiga Malaya po yun.
Malaya?